Kotse ko?
Hindi, ma'am. Hindi ko po mabayaran kotse niyo.
Umupo ka na kung gusto mong gamutin. Umupo ka na. Umupo ka na.
Ano po ba iniling ko sa inyo? X-ray lang, ma'am.
Hindi nga kailangan, hindi nga
Ipapa-x-ray.
Eh, paano po kung may
kailangan.
Eh, paano kung ano may bali yung
bale? Kaya nga,
Eh, de, hindi ka sana naglalakad, iha. Sino ka ba?
kapatid niya po ako eh.
kapatid ko po yan, ma'am, huwag kayo masyadong ano, ma'am.
Umupo ka na. Umupo ka na.
Upo ka lang, upo ka lang.
Papagamot ka ba o ano?
Umupo ka muna.
I-x-ray niyo muna ako, ma'am. Eh lang po inihiling ko sa inyo, ma'am, i-x-ray niyo ako dahil
Hindi kita x-ray. Tumawag
Kaya nga po eh.
may nararamdaman.
ka na nga ng pulis nang matapos na. Tumawag ka na ng pulis.
O sige, tumawag po kayo ng pulis.
Ganito yan pare, doktor yan, alam niya ang dapat niyang gagawin sa'yo.
Hindi ikaw magdidikta sa akin.
Kaya nga po.
Doktor ako. Alam ko kung i-x-ray kita.
Doktor nga po kayo, ma'am.
Huwag ka mag-alala kung kakailanganin mo, ipapa-x-ray kita.
Ma'am, sorry ah.
Kung kailangan mo opera, ooperahan kita.
No video po.
Pero ngayon, yan ang sugat na yan, hindi mo ikamamatay. Sige na, gamutin na natin nang matapos na.
Alam niyo po ba yung sugat? Sugat na to? Eh, sugat lang to, ma'am. Ito lang, ito yung masakit sa akin, ma'am.
Ano gusto mo? Nangunguwarta ka ba? Ha? Nangunguwarta ka ba?
Hindi naman po.
Ha? Umupo ka na dito.
Umupo ka na doon.
Hindi ako nangangwarta.
O pwes, umupo ka na dito. Tapusin na natin, iho. Marami akong gagawin. Umupo ka na dito, nang-aabala ka na.
Dali, umupo ka na.
Nang-aabala ka na.
Ma'am, stop na lang.
Ako na ano dito?
Peroxide po ito na tayo.
Hindi, pahinga ng basa-basa ko.
Sige po.
Taas mo yung shorts mo. O, eh ano ba? Eh, pinililinis ko, inalayo mo. Ano ba?
May gasa tayo ba? Meron. Yung gasa lang.
Hindi na kailangan ng gasa nito.
Ay, sorry. Ay, wag na po.
Lalo mo tatakpan, hindi matutuyo yan.
Paano naman yung mapasa ako, ma'am?
Ano gusto mo? Iho, ano ba talaga gusto mo? Wala ka bang trabaho?
Ipa-x-ray niyo lang ako, ma'am. May trabaho ako, ma'am.
Hindi nga kailangan. O yung pala, di magtrabaho ka na. Alas 7 pasado na.
Paano po nga siya makakapasok eh?
Tumigil ka.
Ah, ganun po. Sige.
Iho, ano ba gusto mo?
Gusto ko lang, ma'am, ma-x-ray ako dahil may nararamdaman.
Hindi nga kailangan, hindi nga
Ipa-x-ray lang.
Tayo magpapa-x-ray, may pera ako.
kailangan. Hindi nga kailangan.
May pera ako.
Ibang klase kayo.
Ano masakit? Tete, dahan-dahan.
Bakit niyo po gagalawin?
Kailangan ko eksaminin. Kailangan ko eksaminin. Ano, para makita mo.
Ano po ba kayo? Medical doctor po ba kayo?
Ano makala mo? Veterinaryo?
Hindi po.
O, hindi pala eh.
Tinatanong ko lang naman po kayo yung ano lang yung ano sa inyo. Ba't niyo po gagalawin yung ano ko?
Eh, eksaminin kita. Ano ba gusto mo?
Hindi ba pwedeng i-x-ray muna?
Hindi! Ang doktor, nakikipag-usap, ini-examine ng pasyente, tapos dinidesisyonan kung kailangan ng x-ray o hindi.
Hindi ba pwedeng yung nararamdaman muna?
Tumawag ka na nga ng pulis nang matapos na to. Utang na loob. Sige na naman. Sige na. Nang matapos na.
Late ka na niyan.
Nakikipag-usap ako ng maayos sa inyo, ma'am.
Eh, wala kang alam kundi x-ray eh.
Kaya nga po eh. Kaya nga, ayun po yung nararamdaman ko, ma'am.
Eh, hindi ko nga. Tumigil ka na, ha? Wala na akong sabihin sa'yo. Hindi ka ng pulis. Abala ka na.
Magpa-x-ray ka.
Mapa-x-ray talaga ako.
Mamaya. Pag-out mo dito.
Nang matapos ka na.
Ang ayos-ayos ko may pag-usap sa inyo, ma'am.
Wala ka sinasabi, paulit-ulit ka.
Hindi ko po paulit-ulit. Yung pagmunggaan natin, ma'am, di man lang kayo umano sa akin.
Bakit? Tinignan mo ba ang sira ng kotse ko?
Ma'am, sa nangyari, nakita niyo po ba yung nangyari sa akin?
Ha? Tinignan mo ang sira ng kotse ko? Tinignan mo ang sira ng kotse ko?
Tinignan ko, ma'am.
Ha? O anong gagawin mo ngayon?
Tinignan ko. Ako, tinignan niyo po ba ako?
Ano ngayon? Ano ginagawa ko ngayon sa'yo?
Ano sabi sa inyo ng mga tao dyan?
Ano ba ginagawa ko sa'yo ngayon? Ha? Ikamamatay mo ba yan? Ha?
Magpa-x-ray ka nga. Ako magpapa-x-ray sa'yo.
Papa-x-ray.
Bakit ba?
Antayin daw natin yung pulis para magawa.
Sa'yo yung pulis na matapos na.
Saan ba masakit sa'yo?
Yung balikat ko, sakit talaga to.
Paano ba tumba mo?
Bali, ano nga eh. Gumanon siya. Magkasabay kami sa stoplight eh.
Saan siya galing?
Bali ganyan, nangyari.
Saan siya galing? Doon din pares kayo ng way?
Parehas kami ng way.
O tapos?
Tapos sabay lang kaming ganyan. Tapos pagka ano, medyo nauna siya, wala siyang signal light, kumaliwa.
Sandali ah. Titingnan lang kita, x-ray na lang kita. Ganito kasi yun. Yung, di ba, sinasabi ko kailangan examine. Yung x-ray kasi, talagang ang nag-order nun yung doktor. Kaya lang, syempre, inaano mo, nire-request mo yun.
Ma'am Dayan? May vitamin
Kasi,
Yung ano po yung nire-receive.
na po.
titingnan natin kapag may limitation of movement, kapag
Vitamin C. Meron na.
Cisco.
yung hindi mo maigalaw, yung talaga nagko-consider tayo may fracture,
Sa table yung
DP.
pinapa-x-ray talaga.
Kasi ma'am, kung siya mag-aano sa
Kaya mong galaw?
ulit ko lang yung BP.
akin, mag-aasikaso din.
100 over
Kaya mong igalaw?
Hindi!
100.
Baka mamaya kung ano gawin sa akin.
Sige po, kaya mong galaw? Kaya. Sige, alin ba tumama sa'yo?
Nagagalaw ko po siya, but kaya lang talagang parang maano.
Sige, sige, sige pa, tanggalin ko kung namamaga. Ah. Wala na.
Bali, dito rin, dito ang ganyan.
Ah, ito.
Dito dito sa may ano ko.
Ayan. Tapos ito. Ayan, may ano pala. Ayan.
May contusion. So yung bumagsak sa'yo pag ganun.
Bali ano po yung umano sa akin. Yung sa may ano.
Pero nagagalaw mo.
Nagagalaw ko po, kaya lang talaga yung
Paa, ganun. Kaya mo pa, ha? Sige, ikaw mismo gumalaw. Kaya mo sakit.
mas talaga mo kaya siya gagalaw.
Sa dito.
At pakialis mo nga yung t-shirt mo nang makita lahat.
Sige, natin, dahan-dahan na. Para maano natin. Dahil kung kailangan naman i-x-ray, wala namang problema. I-x-ray natin, ha? Dito, masakit. Sige, ito may lagyan ng mga okay. Okay. Sige, taas.
Yan mo ng yelo yan.
Taas. Okay, sige. Tapos,
Maga yung likod mo.
ito, medyo siya may swelling. Kunti lang. Sakit ba ito pag ginawa? Ito. Yan. Ito medyo maga. Ito
Kasi po dyan sa labas. Alam mo, meron po kayo sarili.
Aba, syempre, kailangan ko pakita, ipapakita mo sa kanila.
Di ba meron po kayong sarili?
Ay, kailangan ko ipakita mo sa, ipapakita. Ano ba, di ko na makukunin yun ah.
May sarili po kayong kuha sa akin.
Oh. Ano ba?
Di ba may kinuha na niyo yung cellphone niyo? Ba't titingnan niyo po yung sa akin? Ayan po, sir.
Bakit ba? Karapatan ko makita, papakita mo sa kanila.
Di ba may, hindi ko po tinitingnan niyo sa inyo.
Eh, gusto mo pakita ko sa'yo?
Bakit po? Ba't titingnan ko po yan?
Grabe naman kayo, ma'am. Parang hindi naman kayo, ano eh.
Eh, nakakainis naman eh. Parang matindi pa sa sagbol
Grabe naman kayo.
Ganyan po nangyari, ma'am.
eh.
Sir, galing kami dyan sa side. Dito po siya sa gitna, nandito po sa gilid. Sir, dito po tingnan yung takbo ko, sir. Tapos bigla po siya kumaliwa. Alam po ng mga tao dyan sa labas, kumaliwa siya, bumuelo siya ng gano'n.
Hindi ako biglang kumaliwa. Papasok ako ng driveway eh.
Saan kayo nanggaling?
Dito sa Forbes.
May kita niya yung tapos
Hindi po, Forbes ako.
Dito yan sa ano, sa driveway na yan, pumasok na.
sabi niya, bigla siya kumaliwa, bigla siya kumanan. Paano yung nangyari? Gasgasan ng motor.
Oo, hindi sa kalsada, dito na sa loob.
Patabi muna ko rin.
Kanan kayo naman.
Pakanan po, opo. Tapos ang pakanan akong ganyan, pag ganyan, pak.
Ang tanong, ma'am, may signal light kayo?
Bali, hindi. Ang tanong ko sa'yo, di ba kasi Madam Pakanan, nasaan ka ba? Nandito o nandito?
Ah, dito ako dun sa may
Kanan po.
Sa kanan.
kanan. Sa kanan po ako.
Saan ka ba? Sa dulo o sa may pangalawa o pangatlo?
Bali, ang nangyari po, sir, sabay kami. Sabay po.
May gitna?
Oo.
Kasi kung gitna ka, hindi abot pag kumakain sa madam.
Hindi po, ang nangyari po kasi, sabay kami umaandar, binabaybay namin.
Di ba?
Bago siya lumiko,
Hindi, sabay, sinasabi mo sabay kayo, ba't kumakain kayo?
Nagkaganyan kayo.
Tapos diretso ka.
Oo, amo na siya, sir. Tapos ito, nagpaiwan ako.
Bale pag ganun yun, ba't sumabit ka? Ha?
Nagpaiwan ako, sir, ng konti. Pagkaiwan ng ganun, kung kumaliwa siya, akala ko naman, doon na siya sa may kabila kasi nakago. Tapos po, ang ginawa niya, bumaling siya ng paganyan, bigla siyang kumabig ng kanan na wala siyang signal light, sir. Alam po ng mga tao doon na walang signal light si ano, doktora. Kaya po kinuwanan nila yan. Tapos inano po nila ako, na kung ano yung gawin ko, pumunta ako ng ano. Tapos,
Hindi nga, ano ba, kasi ang tinatanong niya sa inyo ni doktora, kung ano ba ang ano mo, decision mo? Ano ba ang gusto mo ba?
hindi po, kung ano naman po kasi, pag-desisyon lang namin dito, kung ano yung mga maano, kasi gusto ko po talaga ipa-check up to. Kasi yung,
Sir, pina-check up ka na, nasa ER ka na.
Oo. Hindi, kasi si madam, bilang doktora, siya ba ang tumingin sa'yo?
hindi po.
Ako po, ako naglinis ng sugat niya.
Nilinis na po.
Ini-examine ko siya, hawak ako, ayaw niya pahawak sa akin. So, pinatawag ko yung residente.
Kasi,
Ayaw niya pahawak sa akin.
Eh ma'am, galit nga po kayo eh.
Ginano ko, ginano ko. Sabi ko, bakit mo
Galit nga po kasi kayo, ma'am eh.
Galit kayo, ma'am.
Hawakan niya, gaganunin kagad. Eh, iniinda nga. Di ba?
Eh, ano bang gusto mo?
Sa may paglinis nga lang ma'am eh.
Dapat po dahan-dahan lang yan. O masakit ba?
Ay, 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 hindi pa dalos-dalos ang linis ko dyan.
Ginaganon lang sir. Hindi pa dalos-dalos, ma'am.
At hindi naman po pwedeng ganyan ang kailangan maalis ang lahat ng alikabok siya kasi kailangan medyo madiin.
Oo nga, ma'am.
Ano ba gusto mo? Marunong ka pa sa akin.
Kaya nga, ma'am.
Yaan mo na, may video naman. Ano ka ba?
Kaya ang sa akin lang sir talaga. Sa may traffic, sa may ano po, sa may nangyari talaga. Ang dami po nakakita. Bigla po siyang lumiko na walang signal light. Ayun lang po.
hindi, kayong dalawa lang kasi makakaano ni doktora niya, kaya wala namang ano niya. Kaya ano lang ni doktora, kung ano talaga ang ano mo, yung decision mo. Kasi totally, hindi na tinignan ka naman ata niya, pero wala akong pinapalingan sa inyo lang ano ka.
Wala po, oo.
Kaya tanong ko sa iyo kanina, kung ano talaga nangyari. Kasi lumapit ka sa amin, hindi namin alam ang pangyayari talaga, hindi namin talaga na yan. Kasi kung talaga, kung di mo inalis yung pagkakabangga mo sa sasakyan, tumawag ka ng ano, o, di ba?
Hindi, siya po kasi nagpaalis dun, ma'am, kasi may lakad daw po.
Umalis ka na, kung may lakad ka na.
Hindi po kanina, di ba po kayo ang ano, kayo ang nagpaalis ng motor ko ron?
May dadalawang oras ka na dito. Eh syempre, nakaharang ka at nakaharang ako sa kalye.
O, di ba?
Anong gusto mo?
Sir, di ba mali yun, sir? Mali ho yun, ma'am. Kasi kung gagawan po ng report yun, di po pwedeng tanggalin.
Anong gusto mo? Anong gusto mo ngayon?
Wala po akong gusto, ma'am. Ang gusto ko lang po talaga, mapa-medical lang po ako kasi may nararamdaman.
Wala pala eh. Di umalis ka na. Ano bang medical pa ang gusto mo? Ano ba sa isip mo ang medical?
Ipa-x-ray po kung ano yung nararamdaman ko, ma'am.
Ang tigas naman
Magpapa-x-ray nga
O
ang ulo mo.
tayo.
kaya nga, ma'am eh. Magpapa-x-ray kami. Tapos, ano bang pinag-usapan?
Tanungin mo yung tumingin sa yung doktor kung kailangan pa x-ray.
Ang sabi niyo sa akin?
Sige, tanungin mo na lang siya. Wala naman ako dinidikta sa kanya eh. Kung sa tingin niya kailangan mo pa x-ray, di sige pa x-ray ka.
Tapos, ano ba sinabi niyo, ma'am?
Sige,
Wala tayong agreement o ano. Sabihin na, tapos sabihin niyo, wala kang ano sa akin.
ay, ano ba gusto mo?
Babayaran ko yung gastos niyo, ma'am. Eh, kayo nga po may kasalanan eh.
Gusto mong bayaran? Gusto mo nga bayaran yung gasgas ko?
Hindi ko babayaran yung gastos niyo, ma'am, kahit kasi po kayo ang ano.
Gusto mo bayaran? Oh, eh, hindi ko rin babayaran yung kung ano man ang sayo. Dahil hindi ko kasalanan yung hindi ako bumunggo. Ikaw ang bumunggo sa akin.
Paano nga, ma'am, kayo magbubunggo kayo?
May CCTV ata dun eh.
Eh, walang katapusan Sir, ano ba? Wala nang katapusan to. Alas 11 na.
Bali, yung gagawin ko na lang, sir, yung pag
Ika, punta tayo, ano, Jose Reyes.
Ayun, andun. Sabi yung motor niya andyan sa labas.
Nasa, ano.
traffic bureau mo lang yung ano lang.
Alam mo, hindi kasi kami nag-aaksaya ng mga procedure na hindi kailangan.
Ma'am, di ba pag ang pasyente may iniinda, pwede pong magpatingin? Nagpatingin na po ako, di ba?
Oo, ito na nga. Ano bang ginagawa? Ito na, di ba? Tinitingnan ka na.
Pero pwede pong mag-request na kung ano yung nararamdaman nila.
Hindi pwede Oo, sasabihin mo, pero kami nagdidesisyon kung kailangan mo o hindi. Hindi ikaw ang nagdidikta sa amin.
Pero ma'am, ayun po yung nararamdaman ko, ma'am.
Oo nga, hindi naman lahat ng nararamdaman tagos sa buto eh.
Di ba? Kaya nga ma'am, kung kayo yung nasa may sitwasyon ko, di ba?
Alam ko, kasi ilang beses na rin ako na-aksidente ng lintik na motorsiklong yan.
Oo, ilang beses na kayo. Kaya nga, ma'am.
Alam ko, at hindi ako nabumilit magpa-x-ray kung hindi kailangan.
Di ba ma'am, pinagbibigyan ko kayo pag nagsasalita kayo, ma'am?
Ano ba ang gusto mo? Tapusin mo na kasi. Paulit-ulit na ako katatanong sa'yo. Anong gusto mo? Tapusin mo na.
Ang gusto ko lang na ma'am kasi ma'am mangyari, di ba? Ma-check yung sarili ko, ma'am.
Ginagawa na.
Kaya,
Oh. Ano pa gusto mo?
<clears throat> tsaka ang sabi ko ma'am sa inyo, mag-usap tayo ng maayos, di ba? Tayo na.
Ano pa pag-uusapan natin? Sabihin mo na.
Ma'am, tingnan niyo yung nangyari doon, ma'am, sa labas na kayo nangyari po sa akin.
Nangaabala ka rin. Ano ang gusto mo?
Yun nga po, sabi.
Anong gusto mo?
Ang gusto ko lang naman, ma'am, maayos yung ano yung nararamdaman ko eh. Pero ma'am, ano, oh ma'am, tsaka yung damage po ng motor ko, ma'am, tingnan niyo, ma'am.
Eh, hindi naman kaagad naaayos yan, iho eh. Hindi kita babayaran.
Oh, hindi niyo po ako babayaran, di ba?
Bayaran mo yung sasakyan ko.
Oh.
Ikaw ang tumama,
Pero, mababase po yan, ma'am, di ba, sa testigo?
papasok ang kotse ko sa driveway.
Yung mga testigo ng mga nakita.
Tingnan mo yung sugat sa, tingnan mo yung ano dun sa kotse ko.
Oh, ma'am, paano mangyayari yun, ma'am? Kasi po galing tayo sa may stoplight, sabay tayo, ma'am.
O, tingnan niyo, di anong gusto niya? Di mga ngwarta siya.
Hindi po kami mga orta, may pera po kami.
Ma'am,
O, yung pala, di umalis na, nang matapos na.
May trabaho po kami. May trabaho po kami.
Oo nga, ako din may trabaho.
Kami rin po.
Pare-pareho lang tayo may trabaho.
Kami rin po.
Kailangan ko magtrabaho na ngayon. So, naayos ka na, ang pasa, lalagyan mo ng yelo, hindi na mawawala yan. Ano pang
pero yung nararamdaman sa loob ng ano, ma'am, sa mga ganito po, hindi po pasa eh.
pasa? Doktor ka?
Kayo po, doktor din.
O pala eh. Oo nga. O di ba inisamin ka na na?
Pero nararamdaman niyo po ba yung nararamdaman ko?
Mas matindi pa dyan ang dinanas ko nung na-aksidente ako ng motor.
Nasaan po? Meron po ba?
Lahat siya, isang buo ng kalahati ng katawan ko, nalaplap. No?
Pero wala po ako dun.
Oo nga. Eh, ano ba gusto mo? Ang gigigil na ako sa'yo. Paulit-ulit ka.
Okay.
Doktor!
Ano ba ang ano mo?
Bali, kasi sa akin, sir.
May bali ba?
Ano, medyo swelling lang.
Pinapano-concern niya po kasi yung likod niya. Gusto niya sana magpa-x-ray.
Nire-request niya lang magpa-x-ray ulit.
Yun lang naman po eh.
Eh, hindi nga kayo nagdidikta sa amin. Pagkatapos ng x-ray, anong hihingin niyo pagkatapos?
Wala po. Magtanong lang, kaya nga po, kung may bali o
Gusto lang po namin malaman. Yun lang naman po yun.
Eh, hindi nga kasi kailangan ng x-ray, iho.
wala, doon ka magpa-check up sa ano, Jesus Reyes.
Hindi kailangan ng x-ray.
Pumunta tayo doon. Ayusin mo yung ano mo.
Kung hindi, kung may x-ray, mas malaki ang magaya at hindi mo yan naigagalaw ng ganyan kung may bali yan.
Nabugbog lang siguro. Kaya medyo namamaga.
Kaya namamaga, syempre. May pasa.
Kaya nga po namama. Kaya nga, ma'am, ang sabi ko na gusto ko lang po malaman. Ayun lang naman po yung sa akin eh.
Di ka na. May pang-x-ray tayo. Hindi tayo.